Good Wednesday guys. Ngayon ay kakain na tayo. Ito yung niluto natin kanina umaga na hindi na tayo naka-almusal kaya binaon na lang natin. Tapos may dala rin tayo na paninda. Ang ating niluto kanina ito guys ay balbacua. Galing sa balat ng baka. Guys. <clears throat> Kain tayo guys. Ayan o. Ngayon ko lang na tikman ang aking niluluto kanina. Nakatikim na ako kanina nung nitikman ko lang after kong luto. Dahil hindi naman ako nag-almusal kasi pag-alis ng bahay. Kaya dito ko na siya na lasap ng lasa. Okay naman siya. Maanghang lang, maanghang ang sili. Sticky ang sauce niya is yung sauce niya. Ayan. Malambot na rin yung balat. Hali guys, kain tayo guys. Yan ang ating kanina niluto guys, yan. <clears throat> Aga pa tayo nagising kanina dahil magluto ng balbacua. Yan na siya guys. Yun ang ating karne nung hindi pa naluto. Pinakuluan at saka hinugasan lang. Saka yung ating ng mga pangsahog. Yan, hinandaan natin mga pangsahog bago lutuin para hindi na tayo maghirap maghanap-hanap ng pabol-habol. Para kuha na lang, apply na lang na apply. Yan guys, sweetie. Lagyan natin star anise. Yan, luya. Tapos sa bell pepper at saka sili haba, at saka sili labuyo. Yan guys, sibuyas at saka bawang. Ayan na siya guys. Ayan natin muna pakuluan. Papalambutin natin. Yan, apply na rin natin yung tanglad para manuot yung amoy. Ayan guys. Apply na rin tayo ng beef cubes para dagdag lasa. Ayan. Haluin para matunaw yung cubes. Yan na siya. Antayin na natin hanggang lumambot ng ating balat ng baka bago i-mix na natin. Apply na rin tayo ng corn guys, aswiti. Ito pala yung technique ng pag-apply ng aswiti na hindi mo na kailangan lamasin para lalabas yung katas niya. Sausaw mo lang sa kumukulo na tubig, kukusa na siya kakatas guys. Yan.
Tansyahin na lang natin yung timbang ng kulay niya para maganda naman tingnan kung nagatimbang yung kulay ng astuiti sa niluluto natin na balbacua. Kasi kadalasan ng balbacua may astuiti na ina-apply guys. Maganda tingnan, manilaw-nilaw. Yan na siya guys. Applyan na natin ang astuiti hanggang matansya natin yung timbang ng kulay niya. Yan. <clears throat> Yan. Halu-haluin muna natin kung ano na ang lagay ng kulay. Yan. Medyo kulang pa. Kailangan pa natin i-applyan ulit yan guys. Kasi kumakatas pa itong astuiti natin eh. Yan. Yan guys. Okay na. Tama na yung kulay. Atin na nailigpit yung buto ng astuiti. Para mayala iligpit na yan sa basurahan. Yan, halo-haluin natin uli para ma-mix ng maayos yung kulay. Yan na siya guys. <clears throat> Atin na rin tanggalin mamaya yung tanglad na kasi nanuot na yung amoy niyan. Takluban muna natin para lambutin yung kanya, yung karne, yung balat. Yan guys, tanggalin natin yung tanglad kasi nanuot na yung amoy niya, para hindi na sagabal maghalo-halo. Nilagay na natin, sitabi na natin sa ating trash bag. Yan. Guys. Malinis na tingnan para pag-apply tayo ng mga pangsahog niya mamaya, okay na siya. Tingnan. Tingnan natin tikman yung baboy kung malambot na. Ay, baboy, yung <laughs> balat pala. Ayun. Pansin nyo, nakuha ko ng isa. Medyo tigas-tigas pa, mga konting kulo pa guys. Mga konting, konting kulo pa. Ayan guys, nailagay natin yung mga pangsahog niya lahat-lahat. Okay na, na-apply natin lahat dyan. At saka okay na rin lasa. Tapos finish ko na natin. Product na natin yan guys. Okay guys, thank you and good luck.